Usapan natin itong uh, secretary ng uh, D O T R, si Secretary, ano na yung first name ni Secretary Lopez? Nakalimutan ko na. Ha? Giovanni. Giovanni Lopez. Oh, yun. Giovanni Lopez. At uh, siya mismo daw, eh, kaya daw siya nag-commute. Uh, kahapon ba, re? Kahapon, ano? Uh, kahapon ng umaga. At para, para daw maranasan niya ang uh, buhay ng isang uh, commuter. Ha? O, eh, ma- para mas maganda, eh, kum- kumustahin natin ang uh, mismong uh, tagapagsalita o pwedeng magsalita in behalf of the commuters. Nasa linya po natin ang presidente po ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, si Attorney Ariel Inton. Attorney, magandang magandang araw. Kumusta ka na?
Magandang uh, umaga sa iyo, Dennis. Ito, ah, kasalukuyan nata-traffic sa EDSA at umuulan ng malakas.
<laughs> Nako, ikaw ba'y nagko-commute? Eh, may sarili kang sasakyan, attorney eh.
Ah, oh, meron din, pero pagka, alam mo, mas, paano, pag nagmamadali, mas madaling mag-commute eh.
Oh, ikaw ba, attorney, matanong kita, ano?
No? Oo.
Attorney, kailangan ba talagang uh, ikaw ay mag-commute at sumakay ng bus, sumakay ng jeep para malaman mo ang buhay ng mga commuter?
Ay, hindi na kailangan yon. No? Pero, magandang nararamdaman nila.
Ah, uh,
Oo.
iyon. Uh.
Yung uh, ginawa, ano, ah, polisiya ni Secretary Lopez.
Secretary Lopez. Oo.
By the way, ang uh, mas kilala yan sa aming mga abogado na Banoy. Yan. Oo, si Sec, Sec Banoy.
Ah, kaya pala ayaw niya magpatawag ng secretary. Banoy lang ang gusto niya.
Oo, oo, ma, ano yan, makamasang tao yan.
Ah.
Ha? Okay yan si Banoy.
Oo, oo, oo.
Ngayon, ah, ano yan, na para maramdaman, yung kasing mala, kasi kung ah, ikaw eh, uh, mala, ma, malalaman mo na nakaka-interact ka sa kapwa pasahero, eh malalaman mo kung ano yung maaring solusyon dito sa hirap ng uh, public transport.
Oo. Oo.
Kasi ganito, no?
Oo.
Eh, bigyan ko kayo ng halimbawa.
Sige po.
Ang isang mahirap dyan ay hindi yung kapag nakasakay ka na. Ang isang napakahirap ay yung para makasakay ka. Yan.
Hmm, tama.
Kung katulad kunyari sa EDSA Carousel, eh pag nakasakay ka, ginawa na. Pero ilang minuto bago ka makasakay. So yung riding experience ng commuters, yan ang importante.
Mm.
Ngayon, kasalukuyang umuulan. So, ah, baka pagka minal, malas-malas tayo, baha na naman.
<laughs> Oo.
Yung commuter experience tuwing baha. No? So yan ang ano. Kaya kami, okay po sa amin yung kanyang direktiba. Eh, yung isang araw na na mamasahe sila, public transport. At uh, yung public transport, hindi dapat yung T N V S, ha? Dapat yung jeep, dapat yung bus, di ba?
Oo, tama. Oo, oo.
At uh, sana gayahin ng ibang ahensya to.
Yon!
Oo. Dapat gayahin din ng mga, ano, lalo na yung mga, uh, ano, itong mga ibang ahensya na kaya, na alam naman natin eh, uh, ito yung mga ating pong uh, kinakatok dahil di sa mga baha. Maganda nga pagka ba, binaha, eh, sila mismo makaranas kung gaano kahirap.
Ay, pagka, pagka baha, attorney, ang gusto kong magbabiyahe uh, at magko-commute, yung mga congressman at saka <laughs> senador.
Ay, dapat naman. Alam, yung mga congressman, mga senador, yan. Ah, meron pang ilan-ilan yan, ha, if I may, I, if I could recall, ha, na nag, uh, nag, uh, M R T.
Mm. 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 Mm.
I think it was Representative Biazon, no?
Mm. Mm. Mm.
Ah, meron pang ilan-ilan. Pero, ah, of course, ang mm, majority sa kanila, siyempre, eh, yung mga mamahaling sasakyan ang naka, sinasakyan nila dyan.
Tama, tama. Kasi at the end of the day, attorney, ang pinaka-problema talaga dito yung uh, kakulangan ng sasakyan ng mga commuter uh, araw-araw.
Opo. Oh, eh, kaya, bagamat, uh, ano, uh, dapat alam na nila yan, yung hirap, pero magandang ma-experience nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yun!
Oh, kasi pag na-experience nila, lalo nilang, ano, isa, isa sa puso yun, yun, uh, ano, yun solusyon dahil nararamdaman nila.
Oo. Oo. Mm. Mm-mm.
At sana hindi lang isang araw. Baka <laughs> tumagal-tagal, eh, dagdagan natin yung araw na yan.
At saka, at saka, attorney, attorney, sa totoo lang, kahapon hindi umuulan. Mas grabe ang experience ng mga commuter at mga kababayan natin pag umuulan at bumabaha.
Totoo po yan. Ngayon, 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 ah, ah, as we talk, no?
Mm. Mm.
Eto, ta, umuulan.
Mm-mm.
Hmm. Ngayon, ah, yan, yan eh, magandang panukala. Sana naman ay uh, sundin ng mga, na, ano, yung mga D O T R officials at maging example sa ibang mga ahensya, especially yung sinabi niyo sa Congress, yung mga ano dyan.
Mm. Oo, oo. Oo. Oo nga, saka ano, attorney, ang, ang uh, direktiba ni Secretary Lopez dito, isang araw sa isang linggo. Mas matindi siguro pagka dalawang beses sa isang linggo.
Ah, matindi na yun.
Oo.
<laughs> Ah, pero pinakamatindi yung araw-araw.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Di ba?
Yan, pinakamatindi araw-araw.
Yung araw-araw. Opo.
Tapos, isa pa ito, attorney, ngayon magpapasko na naman. Ah, yung problema na naman natin sa taxi at saka mga T N V S. Ayan na naman tayo.
Ay, Ilang taon na nakakaraan yung tayo nag-file sa ano, L T F R B, no?
Tama. Mm.
Napunta na ako sa L T F R B, nakaalis na ako, hindi pa rin nare-resolve yung <laughs> namin.
Mm. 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 <laughs>
Andun pa rin. Oo. Na sinasabi nga natin yung ano, yung uh, paniningil, no?
Mm.
At pangalawa, ay uh, yun nga, yung mga uh, uh, yung mga isnaberong ano driver, sana eh ma ika, mahinto na po yan.
Mm. Tama. Tama. Oo. Ay, isa na lang ito. Last question ko na ito, attorney. Ano masasabi mo dun sa pag-i-strike ng ilang transport groups uh, dahil daw sa katiwalian dito sa flood control projects na wala na namang masasakyan yung mga kababayan natin?
Okay. Apo, ganito po ang aming uh, stand dyan.
Sige po.
Sa mga regulators po at uh, yung mga uh, opisyal, tama po yun na paghandaan natin na magkaroon tayo ng mga uh, libreng sakay para din sa mga maapektuhan. However, ang pakiusap naman namin, wag na, wag na po natin i-penalize yung mga gustong sumali sa Tigil Pasada dahil ito yung way nila para maihinga nila at uh, mailabas nila yung sama ng loob nila na bilyon-bilyon ang uh, na ang nakukurakot na nanakaw, samantalang yung kanilang hinihingi na fuel subsidy eh wala pa.
Mm. Yeah.
Pangalawa, kapag kami nahuli sa kanila, antimano, no?
Mm.
Which is good, ha? Maganda yon na uh, suspended yung lisensya, hindi makakabiya, tama yon.
Mm.
Pero pagdating naman dito sa mga mga makakapangyarihan, eh kaya imbestiga tayo ng imbestiga. Pero sa totoo lang, alam na naman ng mga congressman yan eh. Alam na nila yung ano dyan, <laughs> yung kalakaran dyan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Hindi na dapat, ewan ko, the investigation has turned to a political, ano eh, a political uh, circus already.
Circus na.
No? Oh, po- politika na lang yan.
Oo, oo.
No? So, alam na nila yan. Hindi, uh, sa, uh, ewan ko kung paano, bakit pa tayo mag-imbestiga. No? Alam na nila yan.
Oo, kumbaga, oo, lat,
Dati pa yan, hindi bago yan. Kaya lang, ngayon po na nabisto na lang yan dahil sa hirap na dinadanas ng ating pong mga kababayan at kapwa.
oo. Iyon, tama. Oo, okay, attorney, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po.
Maraming salamat, Dennis. Maraming maraming salamat.
Si Attorney Ariel Inton, President po ng Lawyers for Community, uh, Commuter Safety and Protection. Ronda Pilipinas!